Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Joey De Vibre. Pasalamat tayo sa kanya, no? Ipinost niya yung translation ng interview ni Alvin and Tourism kay Congressman Pulong Duterte sa The Hague, Netherlands tungkol sa mga bagay-bagay sa kalagayan ni PRRD, lalo na yung bahay. So, mahaba-haba itong interview. Diretsuhin natin tungkol sa bahay. Okay. Pasalamat tayo kay Alvin and Tourism. Nakatutok siya doon. Kaya nabibigyan tayo ng update na nandito sa Pinas. Ito. Pwede ko ba itanong tungkol sa bahay? Umabot na ba sa kanya? Sagot ni Congressman Pulong. Bisaya ito sa original na interview, kailangan translate sa Tagalog. Magpasalamat tayo sino ang nag-translate sa Tagalog. Sagot. Oo. Tinanong ko nga rin siya, pinasikot-sikot ko muna. Kasi alam nyo, sa loob medyo depressed. So tinanong ko siya kung ibebenta ba yung bahay ng lola namin. Okay? Bahay pala ng lola yon. Sabi niya, wag daw ibenta. Oh. So at least, ngayon alam na natin. Ayaw ni PRRD na maibenta yung bahay, yung green nga bahay, dahil bahay ng lola niya yon. Grabe. Sabi niya, wag daw ibenta, hindi siya papayag. Tapos, diniretso ko na siya. Sabi ni Congressman Pulong, eh, yung bahay mo dyan sa Doña Luisita, ibenta ba? Sagot niya. I don't know ha. Kung iba pa itong, I'm sorry ha, hindi ko kabisado. Baka iba itong bahay ng lola nila, yung ancestral house. Kasi may nakita kong lumang bahay talaga na malaki, eh, two stories. Baka ito yung bahay ng lola niya. Okay, so hindi yon mabebenta. Tapos ito, sabi, yung bahay mo dyan sa Doña Luisita, ibenta ba? Baka iba ito. Ito na yung greenhouse. Greenhouse, yung nasa Doña Luisa building, yung nakikita natin, yung simpleng bahay lang ba? So ang sagot ni PRRD, bakit? Ibebenta eh, yan ang unang bahay ko. Eh si Honeylet may sariling bahay. Malaki nga eh.
Ayaw nga raw niyang ibenta. Tatay Digong ayaw ibenta. Pero, if ipagbili ni Honeylet, tinanong ko kanino ang titulo. Parang sinabi niya na parang kay Honeylet ata ang titulo. Hindi din malinaw ang sagot niya. Pero, if ibenta yan, wala din kami magagawa kasi sa ngayon, ang mama namin, sabi niya po, hopefully with God's grace na makalabas siya, doon na siya titira sa bahay namin. Ah, sabi. So ayaw ibenta ni PRRD ang bahay, kaya lang ang desisyon nandun kay Ma'am Honeylet kasi nakapangalan sa kanya yung greenhouse. "Marami kaming sariling bahay," sabi ni Congressman Pulong. "Walay bahay ang papa namin. Doon siya titira sa amin." Okay. So, si Alvin, nagsalita, "Sir, worried kasi ang buong Pilipinas, mostly supporting PRRD dahil ang bahay holds history." Sagot ni Pulong, "Ang napag-usapan talaga namin yan ni VP at Baste na yung bahay, actually, di na masasabing sa papa namin. Ang may-ari niyan ay mga taga Davao na kasi naging puntahan na yung lugar, like tourist in a sense." Miss Joey the way <laughs> niya sinabi. <laughs> Si Alvin, wala na ito. Tungkol na sa jowa-jowa, huwag na nating pag-usapan yung jowa. <laughs> So, correct me if I'm wrong, may dalawang bahay, yung may malaking ancestral house eh. Two-story building, yon ang bahay ng lola. Tama ba yon? So, ayaw ibenta ni PRRD yun. It will remain. Tapos, yung greenhouse, yan unang tumira si PRRD, I think more than 15 years na ata silang katira dyan, yung greenhouse. Nakapangalan kay Ma'am Honeylet at si Ma'am Honeylet ang nag-decide na ibenta. So wala pang kasiguruhan kung naibenta na. Basta the other day, tinanggal na yung for sale sign dahil pinatanggal daw ni Mayor Baste.
So ngayon, salita si Mayor Congressman Pulong na wala silang magagawa kung talagang gustong ibenta ni Ma'am Honeylet. So magdasal na lang po tayo na sana nagbago na ang isip ni Ma'am Honeylet na huwag nang ibenta. Although naiintindihan ko rin ang kalagayan ni Ma'am Honeylet kasi masakit sa kanya yung bahay na yon. It brings memories niya kay Tatay Digong. So habang nakikita niya ang bahay, siguro habang pumapasok siya, lalo lang siyang nasasaktan. Ang hirap ng kalagayan nila. Kaya intindihin na lang natin at ipagdasal sila na mabigyan sila ng comfort. Wag nang pag-away-awayin o ipagdasal na lang natin na kung mabenta man ang makabili, yung may malaking pagmamahal kay PRRD, na i-preserve pa rin ang bahay na maging as is pa rin. Kaya lang, tingin ko gut feeling ko lang, hindi yon ibebenta. Baka nagbago na ang isip ni Ma'am Honeylet at yun lang. As is yung bahay, magiging history. At para mas marami pang Pilipino, the next generation, makita ang kasimpleng buhay ng ating best president that we ever had, Tatay Digong. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin ito sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim tayo ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Sa area sa saging lakatan ni Adis ug karon ako silang bisitahon. Maayong buntag diha.
Maayong buntag, nag-abono ko og saging. Aron manambok ba?
Oo, saging nila nga lakatan. So nag-abono si Mili, asawa ni Adis.
Oh.
So iyang gitabunan.
Dali ra mangunod ba aron maka kuan ta sa atong mga eskwela ba?
Oo. So mao ni sila ang pinakaulahi nga nananom og saging lakatan apan maayo ang tubo sa ilang saging. Mao ni sila ang second batch. Maayo gid ang tubo sa saging nila, tambok og gawas nga hinlo og ang iyang bana padayon pod siya sa pagbasok-basok sa palibot. Pila gani ni kapunuan ang inyong saging lakatan?
200 ni kapin, sir.
200 kapin.
Oh, maka kuan na ta ani sa atong eskwela, kaluoy sa Ginoo ba? Mag-abono tag saging aron dali ta makapa unod sa atong saging.
Oo.
Para mauas ta ani sa kalisod. Nanay panbalon sa mga bata.
Oo.
Og makapadayon sila sa ilang pag-eskwela.
Oo.
Nga kuan makasuportar ning sa saging. Salamat sa Ginoo. Nga iya na gyud mi gipanalanginan sa pagtanom og saging. Mulod ang among nga saging. Pod mig kuan kanang kape ba kay aron maawas tag kalisod. Ang kuan ka kape di sa lakatan.
Oo.
Salamat sa Ginoo og kuan kanang nagsuporta sa abono nga kuan. Nakapatambok na gyud among mga kuan tinanom.
Salamat kayo.
Salamat kaayo aning ilang gi dunit nga mga abono.